Kung ako na lang nakaubos yung paninda ko may <laughs> sa tindahan.
Ayan, sugatan. Naku, sana lang pag nagtubo yung kuko mo dito, hindi masanay ng ganitong linis. Ibig kong sabihin ba, pagbalik ng haba niya, hindi sana siya gaanong sasakit.
Kaya nga.
Kasi overcut siya eh. Kadalasan pag ganito na.
Sasakit mo pag humaba eh. Ayan, oh. Ay, sarap.
Ay, wala pa.
Sasabihin ako sa'yo. Yung parang ganito siya.
Alaga.
Sabi mo kasi <laughs> naman, binasag kasi hindi na bilog yung ilong.
Ano ba yan?
Ayoko! Ayoko!
Tinuturuan pa nun.
Halika, bebe. Lapit ka dito kay mama. Huwag iiyak. Huwag iiyak. Lumapit lang, sabi ko. Kasi tatanungin kita. Sige, lumapit ka dito.
Yes, bakante na.
Ay. Halika. Lapit ka dito. Be. Paano ba yung ginawa ni Lola sa itlog? Huwag umiyak.
Kata!
O, ganyan. Paano ba dapat?
Ay, ilaga. Ilaga?
Opo.
Oh, sige. Sabi mo, Lola, ilaga mo ako ng itlog kamo. Sige na. Sige na. Sabi mo kasi dapat nilaga eh. Alam ko din prito na may dilaw sa gitna eh. Oh, sige na. Sige na. Mag-sorry ka kay Lola. Sabi, sorry Lola, gusto ko nilaga kamo. Sige na. Sige na. Sige na po. Sige na. Di kasi alam ni Lola, akala niya prito na may ano sa gitna. Sige na. Pagpalaga ka na dun. Sige na po. Di ba mabait si Athena? Di ba? Sige na. Sakit, madam?
Hmm.
Ha?
Medyo.
Carry?
Very.
Oo, dry skin to eh. Pag di mo carry, iwanan ko to. <laughs>
Mamamaga ulit yan.
Ito pala yung...
Kini-carry ko ngayon, tinatalian pa ng goma.
Mama, may sugat si Bute. Nalaman sa aso, kulay green.
Ala, kawawa naman. Kawawa na siya?
Opo.
Ala.
Yun kaya nga nagkakat yung sugat niya eh.
Sige, hayaan mo na. Yun, lalagaan ka na ni Lola mo.
Baka nakita mo?
Hindi, narinig ko. Nag-aano siya ng kaldero.
Sabi ng anak ko, ganun naman ang mama ko ngayon makikita mo.
<laughs> Sus, grabe, ma'am. Sorry. Sorry, galit na ano. Oh, ingrown yun.
Hmm. Sakit. Tanggalin mo para magaan.
Wag, relax, relax, relax. Tiisin mo lang isa. Kasi binabaluktot ko. Yun. Diba? No. Sakit.
Mm. <chuckles>
Mas masakit pa nga yung nilalagyan ng rubber band.
Ayoko. Alam mo yung maihi-ihi na
<laughs>
umangat yung puwet ko sa upuan dun. <chuckles>
Di rubber band pa eh.
Hala, Tiga. Di ba pumunta ka na dito?
<laughs> Hindi ka na pwedeng pumunta dito ng ano, pangalawang beses. Mamayang hapon pa dapat.
Doon ka kay Mama. Nararaway na ako batik eh. Kulo ka. Pinasipon na mo ko. Itong kinanggantuan kita para hindi ka.
Madam, wait ah. May dry skin pa oh.
Ganyan. Ganyan.
Up! Umalis ka dyan. Di.
Batay, kalis daw dyan.
Balikan ko to. May konti pa doon.
Mama, yun niya katigilan ni Batay.
I-straight mo pa. Yan. Ano? Nangalay ka na? Mas lalo tuloy. Ay, sorry. Saan ka? Medyo. Tanggalin ko to, ha. Meron pa.
Ay, may susunod pa sa kanya.
Opo, Tijo. Break time ko. Hindi pa po ako kumakain. May kasunod pa po to, Ate Jo. May pang-alauna ako eh. Pag may nag-cancel na lang bukas.
Huwag mo kalimutan.
Oo nga eh.
Ay, nag-away na naman yung maglula.
Nag-away sila sa...
Kayong dalawa talaga, napaka-away ninyo.
Nag-ano sila sa itlog.
Karugtong yun, madam, nung ano.
Yung kuko ko.
Pero dapat wala, hindi na pwede ano yun sana yun noon, pagka ano.
Hindi.
Tiisin mo yung sakit, ha.
Yep, tato na yung pera natin para makagrocery na tayo.
Wala pa nga. Wala tayo na.
Ano, niluto ka na itlog ng ganito?
Ikaw naman eh. Excuse me po.
Meron pa. Pupush ko, ah. I-relax mo lang, ma'am. Yan. Puputol talaga to.
Mama, ikaw nga.
Humapde. Sige, ano mo. Meron pa eh. Sasimutin ko lang yung dry skin.
Mama?
Bakit lola mo?
Bate, bakit ka galit?
Namatay na yung electric pa. Ay! Tikpan natin na. Sorry, madam.
Mama, ako yan. Mama. Mama, ako niyan.
Alin?
Nasindi na yung electric fan. Marunong na ako eh. Ano ka ba? Malaki na ako.
Sakit, madam?
Hmm.
Masakit?
Pero ano, parang makamit ano.
Teka, kasi parang, alam mo may dry skin siya. Ayan, ako na. Iba yung kasi yung dry skin niya sa may ganun, oh.
Sa ilalim ng kuko mo.
Sa taas. Taas ng ano mo.
Yung baka
Kaya, tiisin mo pag sinusundot ko ha, masakit to talaga.
taas masakit nga pero okey lang kaya.
Mama!
Ngayon, oh. Tigas kasi.
Mama! Mama, di ba meron ako dito, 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 Mama? Payos kami ni Pin. Tsaka meron ako din. Den, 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 den.
Meron pa konti na lang.
Alis, alis.
Yun, nagkuha ko na. Ay, salamat.
Mama, niya mama na?
Meron pa konti. Konti na lang.
Lola! Lola?
Yan kasi nasanay tanggalin yun doon na hindi dapat sana.
Sakit nga eh. Kaya tuloy tinutubuan ng
Dry skin. Eh, pag hindi mo alam kunin yun, sugat yun eh.
oo nga, nasusugat nga.
Lola, laki yung sapatos na.
Yung pagsundot ko kanina, akala ko naman, tusok ko na yung ano.
Ang sarap ng ulam ni Lola.
Ano ulam ni Lola?
Itlog yung ilaga.
Oh, okay na.
Di pa?
Okay na yung ulam mo.
Malaki na daw yung ulam ko. Ito na daw, ma.
Oh, mag-thank you ka kay Lola at mag-sorry ka.
Thank you, sorry po.
Kulang lang yun sa ano, lambing.